Duterte, si Representative Joel Chua. Kong, magandang umaga po. Doris at Robert sa Tandem ng Bayan.
Good morning, Kong.
Hi, good morning, Robert and Doris, at sa lahat po ng inyong taga-subaybay.
Kong, ini-expect niyo po ba na today, ngayong araw, magsusumite, finally, makakapagsumite ang Vice President ng kanyang sagot doon sa summons na inilabas po ng Senate Impeachment Court?
Yun po yung nakaragay, nakasaad sa impeachment rules. Ang kung saan ang ating Vice Presidente ay binibigyan ng 10 araw, non-extendable period of 10 days para sumagot. At pagkatapos po nun, eh, kami naman ang binibigyan ng 5 araw, non-extendable period din para mag-submit ng aming reply.
Eh, kapag hindi po siya nagsubmit, Congressman, at sabihin na lang nila na, hindi, may iba kami ikinukonsider dito, may protest pa kami, meron kaming nakabinbin na dyan sa Korte Suprema, meron din ang pinag-uutos ang Office of the Ombudsman, kaya hindi muna kami magpapasa ng sagot doon sa summons.
Pwede ba yun?
So, wini-waive po niya yung kanyang karapatan na sumagot dito po sa aming reklamo.
Okay. Pagka ganyan po, Kong, magpapatuloy po ba yung trial nang hindi nakukuha o hindi naririnig ang kanyang Side?
side?
Opo, dahil gano'n naman ang proseso, kaya nga po sinabi non-extendable. So, ibig sabihin, eh, hindi nga rin po siya binibigyan ng pagkakataon na mag-extend para hindi po ma-delay ang proseso. Ganon din sa aming parte, binibigyan kami ng 5 araw para sagutin yung kanyang magiging tugon sa summon ng 5 araw para sagutin ito, non-extendable din.
Pero wala rin palang ano, palugit, partner.
Yun talaga, kumbaga fix na siya.
Correct.
Pero kung halimbawa lang po, ano, hindi naman natin sinasabi with finality ito, just in case lang hindi makapagpasa, hindi sumagot, ano, doon sa summons, hindi ba ito nagiging strategy para mabulag ang prosecution, para din yung makita yung depensa talaga niya? Kumbaga, gugulatin na lang kayo sa trial proper.
Strategy nila yan. Oo.
Alam po ninyo, magiging problema niyan eh, siyempre, pagka nagkaroon po ng trial proper, bago po mag-trial proper, baka mamaya require po ng pre-trial. So pag nagkaroon po ng mga marking of evidence, ng mga ano, so doon naman kasi magkakabulat-latan. So eh, kung wala naman po silang sinumito na ano po ipapamarka nila.
Ayun nga po, paano, at paano kayo magre-react sa bagay na wala namang react? <laughs> So,
Oo, oo.
Tama po.
wala
Parang ang labo.
Kasi normally pagka may mga pre-trial, may mga marking of evidence, ang purpose po nito para ma-prevent yung surprise.
Malabo. Ah, kaya, oo.
So, para lahat eh preparado pag nag-proceed na po yung trial.
Marking of evidence po, yan po ang mangyayari. Paano po yung lista ng mga ihaharap na ang tawag doon?
Mga witnesses, na mga, oo.
Witnesses, oo.
Kasi dito po, pagka inalaw po ng impeachment court yung pre-trial or yung pagmamarka ng mga ebidensya, pati po yung mga testigo, dyan po ilalahad po dyan kung ilan po yung mga testigo, ano yung mga purpose ng kanilang mga sasabihin. So normally, ganun po yan eh.
Ah, okay. Para yun na nga, para maiwasan yung gulatan, partner, dapat ilalatag ng maayos.
Oo.
Pero kung hindi nga po siya nagbibigay o hindi siya umiimik, eh hindi, doon lang sa hanggang kailan yung period na binigay sa kanya, doon lang kayo maghihintay. Beyond that, tuloy pa.
Tuloy pa rin.
Tuloy, proceed po. Papatawag po siya para mag-plea para mag-enter ng kanyang plea.
Aha. Pero kung kailangan po bang personal o abogado lang niya ang a-appear?
Well, normally po yan dapat mas maganda kung personal. Pero kung hindi po siya appear or ang abogado niya, eh, mag-i-enter na lang po na not guilty plea.
Yung court mismo, oo.
Oo. Eh, Congressman, eh, last week lumutang yung mga issue about dito ba ready kayo kapag nag-file ng motion to dismiss?
Opo.
Kasi yun yung lumutang last week eh.
Ay, oo. Oo.
Na kung ako sabi, di ba, sabi ng tagapagsalita ng Senate Impeachment Court, kung ako, di ba, eh magpa-file ako ng motion to dismiss.
Oo. Magpa-file na lang. Mm.
Alam po ninyo, pagkakaalam ko sa impeachment trial, eh wala pong, hindi po ina-allow ang motion to dismiss. Dapat po dyan, ang nakalagay po sa atin sa saligang batas, pag sampa po ng impeachment complaint, trial shall proceed forthwith. So, ibig sabihin po niyan, dapat eh umabante po yung trial.
So, oo, Kong. So kung ibig nyo sabihin, kung ipupush nila itong dismissal na ganito, eh, ay ang depensa naman, eh, kukontrahin ito na hindi ito dapat nire-recognize.
Yun lang. Oo.
Tama po. Tama po kayo dyan.
O di lalo pang ano, kung delay lang ng delay.
Tatagal. <laughs>
Well, alam po ninyo, basta sa amin po, ako po, paniniwala ko po, kung wala naman po talagang kasalanan, ano naman po ang kailangan harangin? At bakit po kailangan, ito nga po yung pinakamagandang oportunidad para malinis yung kanilang pangalan dahil kung sinasabi nila na ito'y ginagawa lamang namin para sa politika, para sa kung ano-ano man, eh di ito na yung pagkakataon para patunayan na walang kasaysay yung aming reklamo.
Tama, tama.
Congressman, sa lagi po sinasabi ay ang prosecution panel ay patuloy ano po sa pag-aaral, patuloy sa paghahanap ng mga ebidensya. So with this development po ngayon, magtatapos ang June, may mga nakuha pa ba kayong mga information? May mga nakuha pa ba kayong mga ibang detalye na questionable pa rin po talaga doon sa transaction ng Vice President at nung siya ay DepEd Secretary?
Basta't kami po sa panig po namin, tuloy-tuloy pa rin po at siyempre hindi mo naman po maaalis na may, siyempre pinag-aaralan din po namin kung ano po yung mga magiging move din po nung kabilang panig. So lahat naman po yan, except siyempre medyo may mga bagay po na hindi naman po namin po pwedeng i-divulge sa publiko.
Opo. Sa tagal po ng paghihintay ng publiko.
Ayan, sa tagal, oo.
Oo, lahat tayo noon ay hindi naman, basta gusto natin malaman kung tuloy na ba at ano mangyayari. Eh, sa ganitong klase po na ang dami pong, hindi naman balakid, kundi ang daming pwedeng panlaban doon sa proseso para lang maipasok yung mga estratehiya, yan, yung pagde-delay.
Oo.
So, sa palagay niyo po ba, mga ilang araw na lang ay mawawala na ng interes ang sambayanan tungkol dito?
Alam po ninyo, ang sambayanan po ay talagang nakatutok po dito. At makikita po natin nung nag-issue po ng motion or niremand po o binalik po yung impeachment complaint sa Kongreso, nag-react po ang taong bayan. Kaya sa totoo lang po, napakalaki po ng papel at partisipasyon ng taong bayan, lalong-lalo na po ng media, dahil ang pinag-uusapan po natin dito ay transparency at accountability. Hindi po yung personality po ang pinag-uusapan po dito, accountability at transparency. Dahil ito po pinag-uusapan natin dito ay hindi po namin pare-parehas pera. Ito po ay pera na pinaghirapan po ng taong bayan na pinagkatiwala lamang.
Opo.
Kaya nga po ang taong bayan dapat maging interesado po dito. Ngayon, sinasabi po nila na ito lahat ay ibig sabihin patungo sa 2028. Alam po ninyo, unang-una po, ang 2028 ay malayo pa. Hindi nga po tayo sigurado kung sino mga kandidato dyan.
Correct.
Ako po, hindi naman po ako naging parte ng unity team. Hindi ko po Hindi ko po nakasama si PBBM, hindi ko po binoto yan noong nakaraan. Hindi ko po binoto ang ating Vice Presidente. Ito po, ginagawa lamang po namin ang aming trabaho, regardless of kung sino po ang tatamaan. Kasi po, ang taong bayan ay nakatutok po sa amin.
Tama, tama, oo.
Pero, Kong, hindi nyo ba nakikita na posibleng bumaba yung interest ng taong bayan pagdating sa issue na ito?
Yun nga. Oo.
Dahil sa sobrang tagal, eh, ang hinihintay lang naman talaga nila yung trial proper, eh, kung paano makikipagbakbakan ng mga prosecutor sa depensa, di ba?
Correct. Tama.
Eh, baka sa tagal, kasi pagtawid pa natin sa 20th Congress pa ito, sa katapusan pa ng July, kung sabihin na natin yung pinakamaaga, eh baka wala nang interes ang taong bayan.
July.
Well, unang-una po ay nung una sinabi rin bago mag-eleksyon na baka mawala ng interes ang taong bayan. Pero nung nakita naman po natin, nung nag-react yung Senado, ang taong bayan po ay nag-react din. So, wag din natin mamaliitin ang ating mga kababayan. Napakalaki po ng papel ng media dito po sa laban na kinakaharap po namin.
Okay. So, kumbaga ngayon, Kong, ang ano to, wait and see na naman tayo.
Lalo na ngayon today, lalo na ngayon maghapon.
Kasi ano to, deadline today. Oo.
Tapos, syempre, sila congressman naman, eh, magre-respond doon if ever magbigay, ano.
Kung magbigay nga ng sagot.
Kung sasagot. Oo. Sige, abangan natin.
Eh, di abangan natin. Puro na lang tayo abang, congressman, ah.
<laughs>
Eh, basta kami po, talaga namang right from the very beginning, consistent naman po ang aming panawagan na simulan na po ito. At kung talaga naman pong walang pagkakamali, wala naman po siguro dapat ikatakot.
Okay.
Sige po.
Sige po, Kong, basta i-update nyo kami. Ay, inutusan yung congressman.
<laughs> Sabi